Yun guys, ayan, ito na po yung ulam natin ngayon. Yo, what's up mga Kashodi, magandang hapon. Ayan guys. Nandito kami ngayon sa baba ng fish landing, nagagayak po kami, ano. So mag-spear fishing na naman po tayo mga idol. So ayan, ang sasakyan po natin ngayong bangka na ito ay, ang pangalan po ng bangka na ito ay Mr.
Mr. Mami.
Madoy! Ayan o, Stimardoy. So ayan guys, mga kasama po natin. Ayan si Idol Genie, hello. Si Sir Tom, hello po. At saka si Jeep Persilva, hello. Nice one. At yung isang dalawa pa namin kasama, nandun pa si Super Ingo at saka si Paring Rick Rick. At ito yung isang kasama natin, si Sir Rolly, hello. Nice one.
Pulito pa ni Dino.
At yung kapitan namin, ayun o. Saan yung kapitan natin? Ayun yung kapitan namin, hala. Kapitan namin, hala. Kuporma. Woohoo! Si Sir James, ayan guys. So medyo malaki-laki na itong ginamit naming bangka. Nanghiram kami ng bangka mga idol, ano. At lumubog kami noong nakaraan. Hindi kaya ng maliit. Marami-rami po kami. So ayun mga idol, antabay lang po kayo mamaya mga idol ang mga ating mga kaganapan. Ayan ah. Antay lang namin dalawa namin kasama. At kami na rin po ay alis na.
Oh yeah.
So ayan, let's go! Ayan guys, malapit na kami sa area kung saan doon kami sisisid. Ayan o.
Malapit na guys.
Malapit na po kami.
Lalalampas.
Guys, sisita tayo guys. Sisita po tayo. Alright. Unang isda guys. Surahan. Unang isda ang huli natin. Surahan. Woohoo!
Labahita. Surahan. Sing sing. Surahan guys. Surahan. Surahan. Singsingan.
Woohoo! Labay ta guys. Woohoo! Ah. Silay guys, silay, silay. Woohoo! Woohoo! Dalagang bukid. Woohoo! Solid guys, solid. Nice one. Napakasarap itong ihaw. The best to. Woo, surahan guys, lipstickan. Labay ta guys, labay ta, labay ta, labay ta. Salmonite.
So yun nga guys, umahon na tayo mga idol. Papakita lang natin, papakita ko po sa inyo yung mga nahuli po natin dun sa tabi. Yung akin guys. Ayan ang kanila, ayan, umahon na kami. Ayan ang mga kasamahan ko, ayan na guys sila. Hello! Madlang people. Grabe, lapu-lapu. Oh. Grabe, Sir James, oh, talagang dami talaga. Oh my God. Yo mga kasyudi, nandito na kami sa tabi, ayan. So ito yung huli ni, kaninong huli to? Kay Sir Rick. Ayan guys, so puno. Puno yung kanyang galon. Ayan. Uy, grabe, laki ng ilak guys, oh. Dami. Ito yung huli ni Jeff.
Ay, sa lapu-lapu.
Ito yung huli ni Pare Rolly. Dami. Grabe. Nice one, nice one. Sa'yo pare, saan yung... Ito yung kay Sir Ingo. Huli niya. Yun no. Puno din. Puno din mga idol. Yung galon. Sa'yo pare ito, masa sa'yo. Aba, puno rin no. Grabe. Puno. Tapos yung akin guys, doon ko na lang sa bahay ipapakita, no? So ayan, kita-kita lang po tayo sa bahay. So ayun nga mga kasyudi, nandito na tayo sa bahay mga kasyudi, ano? So ito yung huli po natin. Ayan, meron tayong <clears throat> tawag dito sa amin ay malaigit ito. Ayan, meron tayong labahita, salmonite. Ayan, labahita, tsaka dalagang bukid. Ayan, labahita. Tapos surahan, ayan, lipstikan, masarap to inihaw. So ayun nga mga idol, ano? Ito yung huli natin lahat. So kita-kits po bukas kung ano po ang ating luto dito, ano? Makikita nyo po kung ano po ang magiging luto natin dito sa huli natin na to. Ito guys, yung ibang huli natin, ano? So ipiprito natin. Ayan, tatlo lang muna. Solve na to pang gabihan, ano? Ulam sa gabi. At yung iba, naka-stock lang po mga idol, mga kasyudi, no? So ayan, piprito po natin yan para may pangulam po tayo ngayong gabi. Yun guys, so ayan, ito na po yung ulam natin ngayon. Ayan ang huli natin kagabi. Ayan, dalagang bukid. At yung iba niyan mga idol, naka-stock lang po. So ayan, hanggang dito na lang itong video na ito. Maraming maraming salamat po sa papanonood po ninyo. Hanggang sa muli po natin na-upload mga idol. Huwag sana po yung magsawang sumuporta sa aking channel. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Bro.